Current, current, current looks ng ating mga puno sa harapan ng bahay. Ayan, at puro mga dilaw na almost, almost, almost. Ubos na ang dahon itong isa. Yung isa kalbo na. This one is uh, soon. Ubos na ang dahon niya sa tuktok. Oh, parang life din yan. Unti-unting nalalagas ang magagandang buhok sa ating magagandang buhok sa atin. Ito lagas na. Basta at the end of the day, nakatayo pa rin tayo at lumalaban. Ganun lang ang life. Parang tree. Maraming iba't ibang kulay. May maganda, may maitim. Kaya laban lang mga ka-reels. Ang buhay ay masalimuot. But still, God is watching us. Enjoy the life. At ayan nga, naghihintay sa atin ang ating mga kakalaykayin na dahon. Ayan, oh. Baka gusto nyong sumama rin at ako'y tulungan magdakot, magkalaykay ng mga dahon na ari. Magmamawar tayo soon ng ating mga, ayan, ating grass. Malago na rin. There's no sunshine. Ayan, tulog. Ay, ang aking sunshine. Ang aking sunshine ay sasamahan ko, pipick up ng gamot. Ay, ah, oh, bye. Ayun ang sunshine, nalitaw-litaw na.